Hey! Ayun guys, no? Alam niyo naman kung ano ang gagawin natin ngayon, nasa title yan sa YouTube natin. At kung bago ka lang sa YouTube ko at napadpad ka lang, please forget to subscribe and click the notification bell para updated kayo sa mga videos na may upload natin. Okay, at, at ayun na guys, no? At ang gagawin natin guys ay how to breed a Japanese koi to successfully. And first step natin guys, unang gagawin natin, mag-stock water tayo ng three days or two, two to three days. And para walang, wala na yung chlorine. Para ang mga itlog natin ay safety at mga fish natin. And at ngayon guys, na, nasa kwarto ako guys, no? Kita nyo naman guys. Dahil ang gagawin natin ngayon guys sa oras na to na nine o'clock A M ay magpreparation ako sa mga gamit sa pagbe-breed ng Japanese koi or gold. Sa ngayon guys, ang ginagawa ko ay tuturuan ko kayo kung anong gawa ko ngayon na nine A M. At ayun na guys, no, ang gagawin natin guys ay sako guys, at sa isahin natin yan pag kuku-, kukuhain ito para ang mga itlog ay dito, dahil uh, ang mga sako ay importante at, at dahil sila yung ang nag, nag kolekta sa mga itlog at, at hindi lang sako ang, ang ginagamit sa pagbe-breed ng ornamental fish. Ang importante ay ang plants, mga aquatic plants gaya ng hornwort, water lettuce, ganyan guys. At gagamitin natin sako at water lily. Kukunin ko dyan na sa aking backyard ang water lily natin. At and gagawin natin guys, wag na paligoy-ligoy pa, and let's go! And keep on watching. Stop muna tayo and go. Yep. Putol na natin guys. At dito guys, dahil putulin natin dahil dito sa may hikot guys. Or lip. Na fish. Dito natin putulin sa may Kung kayo magbe-breeding guys, hindi lang sako ha. Take note guys. Ang ang importante na gagamitin, mas i-recommended ko sa, in, sa inyo sa pag-breed ng mga ornamental fish ay mga plants. Dahil ang plants ay yun ang kailangan na maitlog, at dahil ang mga breeder ay sure talaga na ma-spawn ang kanilang eggs sa mga plants dahil ang plants ay walang mga bacteria. Kung ikaw ay magkukuha ng plants sa, sa kung yung plants ay nasa pond, dapat asin natin yun ng asin at tubig. At pakita ko sa inyo pagkatapos natin gumawa na ito sa sako, okay? And keep on watching and let's go! Uh, okay. Sana guys, success natin ang pag-breeding ng mga ay mga ornamental fish ngayon. Gaya ng Japanese koi ang i-breed ko ngayon guys. And keep on watching and abangan ang susunod natin gagawin. And ngayon guys, no, natapos na natin ang first eh, first natin gagawin guys sa pagbe-breeding. Ah, hindi kalimutan, ito pala yung mukha nila guys, no. Hey, <laughs> Tsaka. Ah, gasa tayo para hugasin natin ang sako ay taco rice dahil meron itong bakterya, hindi natin nalaman dahil Ang rice ay galing sa mga putik at ginagaling yan guys, kaya mas safety tayo sa mga itlog natin para hindi masayangan ang ating ang, ang ating pagsisikap guys. Kaya let's go guys, hugasin natin to guys sa tubig at rock salt. Sabayan natin ng little lily. Kaya let's go guys. And ayun na yun guys, no? Hapon na nga guys, yung sinabi ko kaninang umaga ay magbe-breed tayo ng Japanese koi at it's time for our preparation guys. At butang na natin yung mga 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 sako at mga plants guys. And samahan nyo ako guys at pipili din ako ng mga breeder ko at sa pag-breed ng Japanese koi. Kaya samahan nyo ako guys until the end guys, and let's go. Yun guys, tapos natin, wala na itong bacteria guys. Uh, lagay natin dito guys. Lagay natin dito sa ating breeding tank. Kung napansin nyo guys, uh, ready na ito. Yan na. Lagay natin nga. Breeding tank natin guys, no. At put sa methylene blue guys, and methylene blue lang guys. At kunin natin guys. Tadam! Is Aqua Gold. And ayun na guys, no? Ang susunod natin gagawin ay ibutang natin ito sa tubig ni stock water dahil kailangan ito sa mga pag-breed ng ornamental fish, ang methylene blue o aqua gold. At tara, let's go. One cup lang guys, no? One cup. Hmm. Ayun guys, halo lang natin dyan guys. Ah, para two cup guys.
At last, three cups ating gagamitin guys dahil maraming tubig dito guys. Mga forty gallons ito guys sa pan natin guys. Kaya at susunod natin gagawin guys, ibutang natin ang mga breeder dito para mag-breed sila. Let's go. At ito ating gagamitin para kukunin ang ating mga breeder. At pipili tayo ng magandang breeder para sa ating mga fry na maganda ang quality. Okay, let's go. Mga breed guys. And let's go. Ayan guys, no. This is a uh, big skin binigoy or karasugoy guys. Pinili pinili ko ito guys kasi ang ang gwapo ng skin niya guys. So big skin talaga guys. Kaya ito ang gagamitin natin na mulay egg sa mga sako natin guys. Ating breeder pan para sa ating mga fry guys. Okay, let's go. And sa susunod natin gagawin guys ay kukunin natin ang two male. Yun, huli ka mo. Laki mo naman yun ah. At ito guys, zero guys. Ah. Guys, no.
Okay guys, oh, kita nyo naman guys, oh, meron na siyang similya guys. Yung puti guys, oh, oh. Yun guys. Kaya pwede natin siya ilagay guys. Para sa mga breeding oh. Ah. Yan guys, oh. Hmm, susunod sila. May, may pa, may isa pa guys. Kaya ano susunod natin? Uh, pili tayo. Five months old guys. Nasa nine inches na siya guys. ten inches na guys kapag apil na yung fins niya. Ako pa na doon. Tignan yung mga pattern niya guys sa black guys at color niya guys. Sobrang ganda talaga guys. Kaya ito ang pinili ko guys. At same na natin gagawin guys. I-adapt natin ng temperature guys. In, in fifteen minutes or one minute lang guys. Ito guys ay Sanke guys. Gwapo kasi pattern guys kasi balance talaga yung pula niya dyan dito guys, oh. Kita nyo naman guys, ganda talaga guys. Ang kanyang black ay uh, anggol-anggol lang sila guys. Talagang sobrang ganda guys. Kaya pwede na ito guys. Oh, okay. Manang. Good day mga kamark. At nandito naman tayo sa Mark Ornamental Fish Keepers. At nandito naman tayo guys no, sa aking backyard guys. Kita nyo guys. At tinalakay natin kahapon guys ay sa pagbe-breed guys, preparation guys. Kaya nagbe-breed tayo doon guys. At tignan natin guys ano ang nangyari o nagbe-breed ba sila o wala. Kaya Let's go guys. Kaya sorry guys kung wala akong video na nagbe-breed sila guys. Kung nagbe-breed naman sila guys. Kasi sobrang ulan, sobrang ulan kanina guys. Nung kadlawon guys, dapat alas tres guys. Pupunta ko dito sana pero sobrang ulan guys eh. Kaya tulog na lang ako guys. Kaya ka-, ngayon lang ako pupunta dyan guys. Kaya let's go guys. Samahan nyo ako guys until the end and let's go. Wow! Nagbe-breed sila guys. Okay. Bakit ko nalaman guys kung nagbe-breed sila guys? Kasi meron ng ganito guys. Bubbles guys. Ayan guys, mga bubbles. At meron na ding itlog sa ating egg collector guys, sa rice. Kaya nakita nyo guys, sobrang dami. Sana all. One day lang guys, no? Diba sabi ko sa inyo guys, kayo magbe-breed, sundin nyo lang tips nakin guys. At meron pa kayong malaman sa susunod naking breeding, sa goldfish, mga ornamental fish, o kaya kahit anong fish guys. Kaya dito ka lang sa akin channel. Ayun guys, breeder ko guys. Kaya pinili ko ito guys, kani Sangki, Binigoy og Shiro. Bakit? Binigoy og kanang Shiro guys, kasi ang Shiro natin ay maliit lang ang black. Ang, ang female natin guys ay orange. Kaya white and orange equals Kohaku. Yan ang high quality na na-breed natin ay Kohaku. Ang kailangan na natin ang pattern sa Kohaku. Ang kanang Sangki guys, nindot na siya pattern. Kaya lang masubraan ang orange guys, pero sana may maliwat yan kasi guys. Yan ang pinili ko guys, sana merong maraming ganyan na pattern sa kanya guys. Kaya kukunin na natin ang mga breeder guys. Para dahil sa time na ito, pwede silang kumaka-, kumain ng mga, mga egg. Kaya hindi natin siya patagal, patagalin dahil marami ng itlog sa ating egg collector, gaya ng sako plants. Okay guys, no? Stay put lang kayo guys. Yan. Okay guys, sorry kayo guys. Nakita nyo naman guys, no? Ayun. Kumain ka pala ha.
Hmm. <clears throat> Ito guys, oh. Kawang pattern guys, two. Sa black niya. Hmm? Sobrang ganda talaga guys. Kung ako sa'yo bibili guys na. Siguro yun yung pattern guys. Kasi ang, ang mga koi ay kung kayo ay gustong magkuhan, pattern talaga guys. Quality sa isda at anong la, ano ang kinakain niya. So, hindi nakaalam guys, no? Butang na natin ito sa ating breed, sa uh, mga breeder tank. Ayun. Yo. Hungry na kayo? Ano lang yan guys. Oh, easy guys. Oops. Swim! Swim! All. Freedom ka na, fishy. Kaya, kunin naman natin isa guys. Natin ang isa. Dito guys ay. Kunin natin kukunin dito. Look. Okay. Lasa man nila guys, oh. Ayan guys, oh. Egg nila guys. Kung makita nyo sa sako guys. Hmm. Kunin natin mga sako guys ha. Para makita nyo guys. Para hindi ako nagsisinungaling guys. Dito sa vlog guys. Ayan guys. Kita nyo guys. Ah, itlog guys oh. Huh? Sobrang rami guys. Hindi ako magsinungaling. Ito palang sako guys oh. Dalawa pa. Oh, maraming sako pa dyan. Oh. Sobrang rami na. Nasa oh. Ay, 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 ay. Okay guys, balik na natin guys. Kunin natin mga breeder natin. Sobrang iglas ng mga putik nito. Huli ka men. Huli natin ang big skin natin, ang female natin, ang nagre-lay eggs. Nahuli na natin ang big skin niya, binigoy guys, yung nagle-lay eggs. Ganda ng mga fry nito guys sa akin guys. Nakabreed dito ako ng ganitong skin guys no.
And ayun guys, no, kukunin na natin ang breeder natin guys. Kaya sobrang lalim niya guys eh. Makuha ang ating itlog guys. Mabugok guys. Kaya slowly lang tayo guys. Putik na tong breeder na to. Yan ka lang muna mga pre. Ah! Sobrang iglas naman guys, no. Mabilis dapat tayo guys. Okay. Kuha na natin guys. Ang last nating contestant. <laughs> Ang last nating kuhan guys. Uh, fem-, ang male na nag... Dah, grabe kapuha pa eh. Okay guys, punta natin guys. Kasi sobrang ulan dito guys. Swim, swim, swim. And ayun mga kamark, no. Natapos na natin ang pag-breed ng Japanese koi. Thank you for watching at successfully today guys. Kahit na umulan o bumagyo, mag-breed talaga yung koi kapag yung ang tips mo talaga, uh, pag, ang pag, ang pag, pag-prepare ng mga gamit at sa pag-stock water, dapat linis talaga, dapat walang chlorine, walang bakterya para ang female ay mag- mag-chase sa eggs nila sa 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 sako collector natin guys. And thank you for watching guys, no? At salamat guys. Dito lang ako nag nagla-last intro guys kasi umulan, uh, ulan talaga guys, no? Uh, ulan guys, sobrang ulan talaga dito sa amin guys. Kaya sundin nyo lang ang tips guys, eh, tips guys. At abangan ang susunod natin gagawin guys kung paano ako kumuha ng wati at mag-harvest ng B B S para sa aking fry na Japanese koi. Thanks for watching. Bye-bye. Come on.